Magandang araw! Sa Reading Recovery class, araw-araw ganito ang ginagawa ko. Magpapabasa, dito makikita o malalaman kung may improvement na ba sila. Kung natuto na silang magbasa, napakalaking achievement ko bilang guro. Nung nasa elementary days ko, naalala ko, umiiyak ako pag ako'y pina-absent ng aking nanay. Kahit walang baon, basta papasok ako. Pero ngayon, ang kabataan, hindi papasok kung walang baon. At gusto pa nila mag-absent. Hindi naman tama yun, di ba? Walang naidudulot ang pag-absent. Ang edukasyon ay kayamanan na hindi mananakaw ninuman. Kaya mag-aral ng mabuti, mga bata, ha? Okay, maraming salamat. Bye!